Matthew 21:18. Yes. At kinaumagahan si Jesus ay pabalik sa lungsod. At siya ay nakaramdam ng gutom. Nakita niya ang isang puno ng igos sa tabi ng daan at nilapitan niya iyon. Wala siyang nakitang bunga, kundi mga dahon lamang. Kaya sinabi niya dito, hindi ka na mamumunga kailanman. Agad na natuyo ang puno. Nakita ng mga alagad ang nangyari at sila ay namangha. Paanong natuyo agad ang puno ng igos? At tanong nila, because Jesus is powerful. Whatever He decide, immediate, they will follow. Even the storm, when Jesus, he said, stop it. And they all stop. Same like these trees. No fruit. Walang bunga po ang punong ito. Kaya isinumpa ng Panginoon. At tandaan ninyo, kung kayo'y maniniwala at hindi mag-aalinlangan, ang magagawa rin ninyo ang ginawa ko sa puno ng igos na ito. Yes, Jesus said, hindi lamang iyan. Kung sasabihin ninyo sa bundok na ito, umalis ka riyan. At tumalon ka sa dagat, mangyayari ang inyong sinabi. Yes, because the tongue is a powerful, is a double sword. Meron pong kapangyarihan ang ating dila. No? Kaya pag tayo po ay sumumpa sa ating kapwa, ito rin po ay nangyayari. Kaya sometimes, sa sobrang galit natin, nag-isip tayo hindi maganda sa kapwa. At sinasabi natin na mamatay ka na. No? Oh, don't say that. No? Kung galit tayo sa ating asawa, sa ating anak, sometimes, no, naisusumpa natin ito. Sabihin natin kung tayo galit, huwag ka nang sanang bumalik. Doon ka sa impyerno. Go to hell. No? O wag naman po. No? We have to be self-control. Kahapon nagsimula ang pag-alala natin sa mga Passion Week ni Jesus habang nakasakay siya sa batang asno. Ang mga tao ay a disciple niya. Naglatag ng mga balabal sa daraanan at nung malalapit na siya sa Jerusalem, nagsigawan ang mga alagad niya sa tuwa dahil nakita nila ang mga ginawa ni Jesus.
At sinabi ng mga tao na pinagpala ang taong dumarating sa ngalan ng Panginoon. Kapayapaan sa langit, papuri sa kataas-taasan. Yes, Hosanna! No, worship Jesus Christ. Ito po ay isang pagdiriwang. No, rejoice. Sinabihan siya ng mga Pariseo na patigilin ang mga disciple niya. Pero ang sabi ni Jesus, pag tumahimik sila, bato na ang magpupuri. At umuwi siya sa Bethany. Ngayong araw na ito ay umalis sa Bethany si Jesus. Habang naglalakad, nagutom siya at nakita ang puno ng igos na may dahon, pero walang bunga. Sinumpa niya ito. Matthew 21:18 at 22. Kung tayo man po ay walang bunga, ay maaaring sumpain. Kaya po, paano ba tayo magkakabunga, no? Sabi nga, no? Sa bunga nakikita. Kung talagang ikaw ay nasa Panginoon. What's the fruits? Fruits of Spirit, no? Galatians 6:22. Love, joy, peace, gentleness, kindness, patience, and self-control. Nung nakita niya ang kalagayan ni Jesus, iniyakan niya ito. Nagpunta sa templo at nilinis ito sa ikalawang pagkakataon. Umalis ng Jerusalem at bumalik sa Bethany at doon siya natulog. Ginawa niya ang dalawang mahalagang gawain ng isang hari. Nilinis niya ang templo at sinumpa ang puno ng igos. Nilinis niya ang templo. Tinuligsa, kunestyon niya ang kanilang relihiyon at ang kanilang pagsamba. At nung sinumpa niya ang igos, tinuligsa niya ang kanilang bansa. Sabi ng 21:18, bakit siya nagutom? Maaga siyang umalis ng bahay para mag-pray. Matindi ang pinagdaraanan ni Jesus dahil papalapit na ang kanyang kamatayan. Gayahin natin si Jesus. Matindi ang pagsubok, panalangin. Pagkatapos niyang mag-pray, lumakad siya pabalik ng city. Dahil ang lugar ay panahon, paahon, palusong, nakaramdam siya ng gutom. No, mas matindi po ang pinagdaanan ng Panginoon. Hindi lamang po paggutom, kundi po siya ng pinako sa krus, no? Para tubusin po ang ating mga kasalanan.
Ang puno ng igos ay nangangahulugan na mataba at mayaman ang lupa. Pag maraming igos, mataba ang lupa. Pag walang igos, sinumpa ang lupa. Sa isang taon, dalawang beses namumunga ang igos, May or June, no? Noong mga panahon na yon, kung wala ka pong bunga, ay maaari ka na niyang sumpain, no? At itapon nga, parang mga tuyong dahon na ito na tinatapon na lamang po ito sa apoy at pinanggagatong. No? Ganon din po ang tao. Kung wala na po tayong kapakinabangan, maaari na rin niya tayong itapon, no? At ipanggatong doon sa apoy, no? Kung may panggagatong ka, mas okay. Eh paano po kung tinapon ka na doon sa apoy? Magkaroon po sana tayo ng bunga, no? Kung tayo po ay alagad ng Panginoon. Nakakatakot po na tayo ay isumpa kung hindi na po tayo namumunga. Di ba? Makikita ninyo sila sa kanilang mga gawa. Mapipitas ba ang uba sa puno ng dawag o ang igos na matitinik na halaman? Mabuti ang bunga ng mabuting puno, subalit masama ang bunga ng masamang puno. Hindi maaaring mamunga ng masama ang mabuting puno at hindi maaaring mamunga ng mabuting masamang puno. Kung ano po ang bunga, no? Kung ano po ang ating tinanim, siya po ang ating aanihin. Kung maganda po ang ating tinanim, no? Maganda rin po ang bunga nito. Pero kung tayo po ay nagtanim ng hindi mabuti, ang bunga po ay hindi rin mabuti. Ano dapat? Ang bawat punong hindi mabuti ang bunga ay propeta, ay puputulin at itatapon sa apoy. Kaya po tandaan natin, no? Hell is real. If your name is not written in the book of life, throw in the lake of